Hi guys! Meron po akong halamang gamot dito. Ang pangalan nito ay elephant plant. Bigay po ito ng aking kaibigan. Yan. Gamot daw ito sa binat. Tsaka guys, first time kong maka-experience ng halamang gamot na ito. At wala namang masama pag subukan. Ito ay gamot sa binat. Yeah. Tapos, um, ito ay ibababad sa tubig ng ilang minuto, tsaka yung binababara na tubig ay yung inumin. Kakatapos ko lang po kasing magregla. Tapos, uminom na ako ng gamot na pain reliever para sa ulo, pero hindi pa nawala. Subukan ko kaya ito guys kasi wala namang masama ang halamang gamot. Wala din side effect. At saka hugasan ng maigi para mawala yung dumi-dumi. Yan na guys, elephant plant.